Eh, ito ho ba ay parte ho ba ng ah, propaganda o black ops ninyo para protektahan itong mga Discaya sa pagtatanong? Yan ho ang pinaka-questionable doon. Bakit ho ganun? Ang til- tila ho ba'y protektado? But ang pinag-uusapan kasi natin dito ay pera. Hindi ho libo, milyon, hindi daan libo, milyong-milyong piso. Mga kababayan ko. Klarong-klaro ho, mga kababayan. At kitang-kita ho natin, narinig ho natin habang napapanood sila sa mga telebisyon. Nakita nyo ho, napanood nyo ho, napakinggan ninyo yung mga gin na sinabi ho ni Discaya na malinaw na malinaw na malinaw, mga kababayan, na nakatanggap sila ng mga proyekto noong panahon ni P R R D. Mga kababayan, question, ngayong pinoprotektahan at tila ho ba'y ginagwardyahan ng Senado ang pagtatanong at pag-usisa sa mga Discaya, eh ito ho ba ay parte ho ba ng ah, propaganda o black ops ninyo para protektahan itong mga Discaya sa pagtatanong? Mga kababayan, di ba? Yan ho ang pinaka-questionable doon. Bakit ho ganun? Ang til- tila ho ba'y protektado? Sa mga pahayag ho ni Sara, na tila ho ba'y binabanatan niya ho ang presidente tungkol ho dito sa mga flood control, tungkol ho dito sa mga sinasabi ho niya dito sa The Hague ngayon, ito lang ho ang masasabi ko. No? Kung may pagkakamali ho ang mga Discaya, mga kababayan, ay ah, ito ho yung malaking pagkakamali nila na kumuha ho sila ng sandamakmak na flood control ah, na proyekto sa gobyerno na meron naman natapos. At meron ding iilan na hindi natapos, mga kababayan ko. But ang pinag-uusapan kasi natin dito ay pera, hindi ho libo, milyon, hindi daan libo, milyong-milyong piso. Kung meron man ho silang nadispalto, ibig ko sabihin nun mga kababayan ko, meron din ho negligence dito at dapat managot din ho dito yung mga ahensya ng gobyerno sa panahon na yon. For example, mga kababayan ko, flood control issue sa Manila, Saint Timothy Builders ang nakaano doon. Dapat managot ang Saint Timothy. Sinong may-ari ng Saint Timothy? Discaya. Sinong may-ari ng ano ngayon? Sino nga sinong may sino, sino pang mga sangkot dito? Paano nakaku paano nakuha yung full payment na pera? Kung nagkakung ganyan naman din pala na hindi pa pala tapos. 'Di ba? Dapat mga kababayan ko, the city engineer kasi na pumipirma. Sama rin natin yung D P W H, mga ahensya ng D P W H, mga engineer, mga kababayan ko na pumipirma na hindi pa tapos ang kontrata para makuha lang yung pera. Isa po itong talamak na korupsyon. Ngayon, bakit ho pinoproteksyonan ng Duterte Bloc sa Senado itong mga Discaya? You know what's the reason kung bakit? Kasi pwedeng kumanta si Discaya at magturo kung sino-sino sila. Mga kababayan.